Pinagtaksilan.
Anton! Saan ka galing? 3 araw ka na nga hindi umuwi ah.
Enjoy ka ba sa pinuntahan natin?
Oo, salamat napasaya mo ka.
Sarap ba doon?
Sinasabi ko na nga, be.
Iniwan.
Bitawan mo ako!
Nagdusa.
Kinandado ng may-ari yung bahay natin.
Lumaban ng mag-isa. Piniling tumayo kasamang dalawang anak.
Galing mo talaga, Kuya Hero!
Ngunit, may muling magbabalik. Dapat bang tanggapin pa? Sa ngalan ng pamilya. Totoong kwento, totoong buhay. Dito lang sa Buhay B&B.